Pawisan na ang singit.
Salamat sa invite mga kalaot. Ama namin. Ama namin.
Happy birthday nga pala sa anak ni Paring Kalao.
Maulit kaya yung ano, yung sayawan natin sa kubo.
Salamat tayo.
Ngayon pa lang kayo mag-ano? Sa loob ni Kanoy ngayon dahil nakainom.
Ayan po, meron po tayong inihaw na aray ko, init. Yan ang tilapiyang Tagalog. Right mga kalaot, at natapos na ang dugtong at ito tuloy-tuloy na rin tali natin. Huwag na daw isama ito sa taas. Yan. Boundary. Mm, babae, babae.
Nay.
Baka madali pa din eh. Mga kapatid, are. Dapat ba doon? Ah. Dagana na lang.
Kapatid, no?
Makakapatid to. Hmm. Diyan, lalagay na lang natin dito kan kanal. Kanalan.
Tabunan.
Tabunan. At patapos na rin po. Padating na po tayo, patagop na.
At patapos na rin kami. Yun, no. Ay, dalawat kalahati, no. Dalawat kalahati. Ang iba dati, ang ginagamit dati, ang iba dati ginagamit niya kulay itim, di ba?
Ano natin?
Ah. Ba, nawala yung aking gulok.
Hmm? Yan o.
Ayun.
Magandang gawa ng ano to dito. Oh. Upuan, no? Tsaka lamesa, no? Kaya, kaya ano, no?
Puan, tsaka lamesa, tsaka Miguelito.
Uy! Pati piko, kinakalaykay ha.
<laughs> Piko.
Ano natin ito? Ganun. Para si malinis ang tuloy.
one point two kwadrado, kuya. Ano, nasa ano yan? four feet. Luang.
Dito maganda nga pala pre, lagyan ng kuan, tawag dito, upuan, tapos lamesa.
Kwadrado, four feet.
Oo.
Dito. Dito na, kuya.
Ha?
Ganon. Ang metro ko. Para maumpisa na sa pag... Ano ba itong iyo, pre?
Hindi ko kung nihig kiri. Hindi dinala ng puta ng isil.
Wala man lang ano yun, no? Yun. Tres bunbun.
Ano ba tatanim dyan?
Lagkit yan.
Matamnan din yan kahit sagaw.
Ha? Ito, ito.
Ha?
Pinatay ko muna yun, ha?
Para, para mga kapatid. Ano tawag ko?
Ang ganda sana ng itak na to, eh, oh. Nabingaw lang.
Against the bright.
Hmm?
Against the bright.
Saan, kuya?
Asintahan pa pala natin ito, kuya, no? Luluwang pa yan hanggang dito. Lalaki to, ano.
Pag-agwat na tayo ito ng one meter. Di ba din sa ano? Sa bindiro.
Hindi, daanan. Ba't kaya daanan yan eh?
Yan.
Daanan ng tikle. <laughs>
Hindi, daan na naman ano bok.
Hanggang dito na kuya. Quatro feet. Mula dito sa
Nanunubok. Nanunubukan.
Five feet. Pare. Hanggang dito. Kaya?
Parang maliit.
Maliit. Five, five feet.
Tuluan.
Five. Pare.
Puno agad yan. Yan. Bakbaki.
Umpisa na!
Masarap-sarap naman kumilos ng hindi madumi.
Aha.
Yan, mag-layout na po at maghukay na po tayo.
Tama, mga kalaot.
Tama, mga kalaot. Sasamahan na tayo.
Basan kayo yung ating malaking ano. Hindi yata kaya parang ito.
Ang
Malaking barita.
Maria.
Hindi yan.
Eh, kumilos niya sa aking kumilos na akin. Para naman sa kumilos hindi nakakasabag din eh.
Yan, ganyan kalaki butas. Gano'ng kalalim?
Ano ito pre? Six feet.
Okay. Ano ba alam?
Ano kuya Lon eh? Seven feet.
Seven feet.
Lagpas sa atin.
Kaya pwede ba rin i-adjust ang kampo? Eh, ako. Na, na, na,
Yan, ganyan.
Mm.
nalaban eh.
Una na, unahin na natin mga kalaot yung ano, Puso Negro. Kunin ko muna yung ano pre ha. Yung malaking
Ito mo dito pinto.
Pag may nakabatagan sa ate tayo.
Pulong kay Kwan, kay Kuya Luning. Eh, Kwan eh. Tawag nito, ah, gold bar. Ayan o, yung di makita. Ayan, ayun. Makita.
Matigas na. Ito sa lalim nito. Kita.
Ang madami mauhos.
Ha?
Hindi po. Yung talaga po sa mga po.
Ayan na.
Galing ng kahoy na ito, ano? Naka ano, lapat lang dito sa lupa, no? Ha?
Mobo.
Hindi naman maano ng ano. Kaya nga eh.
Ba na ba? Babala. Ikaw baga ako ako taga kuan pala, ikaw taga para ikaw taga ikaw taga kayo.
Ay!
Ako taga pala.
Uh, nalao. Ay,
Ha? Mm, tigil tayo pagka aray natapos. Yun yung paborito niya eh. Ikaw taga Saro, eh Saroling, ikaw taga Saro. Piko naman yan eh. Piko.
Sabi matigas. Sabi matigas.
Yun natin eh. Kung hindi talaga, kakangkang kayo mamaya-maya. Ano may, ito muna. Hindi, ikaw muna.
Ha?
Ano may, ikaw muna.
Ano yung Argent ano yung Arge- Argentina?
Tina. Dali mo rin John John? Serpentina? Bah, meron din eh, oh.
Ano yung hinihukay ng Ha?
Parang sili. Na ano, serpentina nga. Yung sa inyo ba kayo nakuha? Eh, naku, patay.
Yan ginagamit sa inyo, no? Sa amin, ganyan din. Bato, pagbatuhan, ganyan ginagamit eh. Tawag niya piko. Piko.
Ito paborito ni Tatay Wale eh.
Piko.
Parang hindi.
Ito yung ito.
Hindi ba pa eh?
Ano pa na naman?
Pero huwag natin ah.
Yung kay Nasa Rosalina eh. Tinapos namin agad eh. Utas naman ako kay Tatay Wale. Pili sa ano yun.
Ko, malakas yan.
Sabi nga sa akin, hindi siya nahihirapan.
Ano ba na Hindi ka nahihirapan, no?
Ano na? Ano ba mahirap? Hindi naman nakakapigil. Hindi magagawa. Tapos na.
So yun po mga kalaot, at marami-rami na rin yung aming nahukay, ay malalim-lalim na rin at <clears throat> sigurado bukas ito tapos to. Tapos na to bukas ano. Lambot naman yan. Yan po ay deposit. Deposito. <laughs> Deposit.
Boss ito.
Deposito. Ah, so kami naman ngayon ay mag alas dose na po at kami ay kakain muna. At si paring Kauto naman ang nagluluto.
Hindi ko alam. Papalitan pa rin mamaya. Hindi. Dalhin na muna. Para naman makakakain.
Ha? Ang uh, alas dose quarter five.
Talaga na ito ni Kuya Waning, oh. Nilinisan niya. Para maganda tingnan pagka nagagawa, no? Ang haba pa pala na rin tira, no? Ay, ang tira. Saan to? Bakit?
Ito na, ito na yung ating binata. Hindi pa unat, wala pang tubig.
Hmm.
Pag nagkalaman ng tubig, babanat na yan, uunat na yan.
Babanat na yan. Oh, malakas siguro ang tubig dito, no?
Ah, malakas tubig dito.
Pa, pa, paus-us, paus-us eh. Dito, Kuya Waning, ang matigas ang lupa. Napapansin ko. Kasi naiiwan yung luya pag nagbunot. <laughs>
Ay, ano talaga yan, matigas talaga ang lupa.
Ang lupa nga. Tambangan yata ng baka yan. Yan. At nagsiparang kauto lang nagluto. Alright. Let's go po, let's go. Alright, so yan po mga kalaot. Tapos na kami kumain. At hindi ko na nakita kanina, ay pinakita kanina sa vlog. Doon na po sa vlog ni Pare Kauto lang, doon po ang kain. At alauna na. Kailangan na po nating gumawa. Dahil alauna na nga po. Okay. Ito hirap buhay ngayon ang aking GoPro mga kalaot. At pabalik na ulit kami sa aming gagawin. Kikiraan.
Daan.
John, wala kang dalang uh, pre.
Nandun ang alambre ah.
Kaya puno ko ko ng kwan. Kunin ko ang yung aking
At kami po ay maghuhukay na uli. Yan po ang aming huhukayin. Okay. At si John John naman ang tagapag. Kuha ako naman tagapag.
yan, ayos ng tagiliran.
Sa'yo eh. Wala na tayong pa. Ewan ko. Pumunta talaga to ay topic na.
Oh.
Sakit-sakit. Parang lalabas yung kanto na. <laughs> Mahirap dito mamaya paglampas na sa ulo. Kaya ganyan na natin.
Ano yan?
Ha?
Wala pa pa ng kwan.
Ha? Pinutol na.
Ha?
Putol na.
Ito na, yung kwan. Hindi natitira.
Ano mga kalaot at medyo malalim na, malapit nang pumantay sa tao. Ay ito ay tapusin, siya po ang tagapala, ako po ay taga Pico.
Kumanta ka. Kumanta ka.
Si paring Kayomot ang
Ay, nakakahiya eh.
nagpapala.
Ay, no.
Ako po ang taga
Pero tayo lang maghahati ha.
mm.
Huwag natin bigyan sila.
Mm, ah, are pag nakahukay kami dito ng kuan, Buda.
Huwag natin bigyan sila.
Kay Kuya Waning ang ulo. Pag nakahu mahukay na namin dito ang Buda, kay Kuya Waning yung ulo.
Oh, malapit na eh. Ito, nakikita na oh. Oh.
Yan na, yan na ang ulo. Ulo ng timos. Ang dami na rin naming lupa na nakuan.
Yung masinta natin kaya pati ano.
Alright, dito naman sila.
Punta lang tayo sa banyo. Din.
Hello mga kalaot.
Yan. Pawisan na.
Pinawisan?
Pawisan na ang singit.
Ano pinawisan?
Doon ang lababo, pagka ganun. Alin kaya?
Tamang-tama yung ano ng tansi na yun, yung mga
Pawisan na ang singit. Ayan mga kalot, at nakapag pa na, titira na, tinira ko doon banda, baka wala kami mapag-akyatan. Malalim, medyo malalim-lalim na to.
Ano Kaya mo na kaya?
Ako taga Pico, siya taga tawag nito, taga tapo ng kanina, baliktad kami.
Tumatagal.
Huh. Kakahinga lang. Hinga muna tayo. Ayun pa mga kalaot ay alas mag alas singko na pala. Akala ko alas kwatro trenta pa. <laughs> So ngayon at uh, kami po ay papahinga na.
Papahinga na.
At ito po ang aming natapos. Diyan, ikaw na magdala na rin kuan. Alright, at kami po ay yan, ikaw magdala niyan. Palusong na. Ay, palusong, paahon. Haba pa yan. <clears throat> Are, ah, may puso pa ng saging.
Marami tayong pang ulam, ay.
Ay, puso pa ng saging, oh. Tampos na. Ah.
Kampus na, hindi na supot.
So yun mga kalaot, at bubuksan na. At kami nag-out na po doon sa aming trabaho. Pero ngayon ay uh, bubuksan na ngayon yung dug, ano, bubuhayin na yung gripo.
Alam na kaya?
Tingnan natin kung sumirit. Pag hindi sumirit, okay.
Pag sumirit, tubig yun.
Pag sumirit, tubig yun. Maganda ngayon, nakasara doon eh.
Ay, sabog yan. Pagka nakasara, sabog.
Ha? Hindi, nakasara doon. <coughs> Tutuwid to, no?
Eh,
Ha?
pag yan eh, lagi may laman tubig.
Ito may laman eh.
Oo.
Ito magaan pa eh.
Saan pa?
Hmm. Gagalaw naman yan. Ha? Ayos na?
Wala pa. Parang manipis. Ibang tunog mga kalaot pagka walang laman, oh. Ito may laman na to. Yan. Wala pang laman. Hindi pa yata nabuksan. Alright. So update ko na lang po kayo mamaya. So ito bukas na mga kalaot at yan oh, bumigat na siya. Tsaka iba na to. Yan, may laman na. Pero wala siyang tulo. So titingnan natin yung ibang dugtong doon. Ah. Parehas na. So wala siyang tulo. Iba, hanapin na lang natin ng isang dugtong. Kasi pagka may leak at babaguhin. So ngayon wala siyang leak mga kalaot. Wala pa tayong, titingnan pa natin yung ibang pang dugtong doon. Ah. Uy!
Medyo may ano dun, oh. May ano.
Bakit? Ba't?
May saan?
Ba't may sirit?
Ha?
Ay, kanina to sa pitsil.
Kitchen?
Mm. Kung sirit yan, kung butas yan, sirit yan. Sa pitsil yan kanina yung pagtapong pag kuhan ko. Ito.
Parang kulang siya sa teflon. Basa siyang konti. Baguhin na lang yan bukas mga kalaot. Kulang lang yan sa teflon. Pero wala namang tagas. Hindi naman siya sirit. Ayun, okay na pala.
Ha?
Ayun, okay na mga kalaot. Yan, yan ang tubig oh. Tiningnan, tiningnan ko doon kung kuan tawag dito.
Wala.
Walang leak. Wala. Alright, so ayan mga kalaot. At pahinga na tayo. Marami pong salamat po sa nakarating po sa ating dulong video. Hanggang dito lang po tayo. Bye bye po sa inyong lahat. I love you all and God bless po.